Oo, pwede bang kumuha uli ng mga dahon-dahon sa'yo? Eh kasi, naitapon ng apo ko. Eh hindi pa naiinom ng kaibigan ko eh. Oo. Basta, bigyan mo ako uli nun ha, kasi kailangan ko yun eh. Para sa kaibigan ko may cancer. Bigyan mo pa ako ulit, ha? Kunin ko sa'yo, ha? Salamat.
Chang? Ano po yung mga dahon na iniinom nyo?
Doc, wala po, wala. Wala akong iniinom.
Narinig ko po yung pinag-uusapan nyo kanina at alam ko po kung ano yung context ng pinag-uusapan po ninyo. Chang, bakit ka po naggagamot ng herbal? Hindi ko pa nga po kayo nagpapabiopsy eh.
Hindi na kailangan. Alam kong may sakit ako. At malignant na.
Ho? Chang. Chang, sino po may sabi sa inyo niyan?
Yung matandang si Apo, yung nagri-ritual kila Annalyn, hinulaan niya ako. At sinabi niya, cancer daw itong bukol sa dibdib ko. At malala na. Lahat ng hinuhula niya, totoo.
Chang, dapat hindi kayo nagpapaniwala sa ganun. Tsaka dapat hindi ho kayo nagsa-self-medicate.
Hindi ko na kailangan magpa-biopsy. Para ano? Hihiwain ang dibdib ko? Pagkatapos ikukumpirma nila na may cancer ako at malapit na akong mamatay? Hindi. Gagawa na lang ako ng sarili kong paraan.
Chang, pero kailangan sumunod ka sa tamang proseso. Chang, kailangan po natin kumuha ng sample tissue dyan po sa bukol po ninyo para po maintindihan at matulungan po kayo ng mga doktor sa tamang treatment. Sige na po, sumama na kayo sa akin sa Eastridge. Open pa naman po yung schedule niyo for biopsy.
Natatakot ako. Hindi ko alam kung paano ko ito haharapin.